Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito rin tayo sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, uh, ibabike check naman natin itong Rigid M T B na poging-pogi ni Idol Andrrei Navarro, no? So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang uh, Rigid M T B. Yan, so and, Idol Andrrei, no, before tayo mag-start, no, uh, tanong lang muna ako sa background ng Rigid M T B mo. Uh, kailan mo ba na-build to?
Nung August lang ho.
This year lang.
Opo.
Okay. So ano to, uh, mix second hand, brand new.
Second hand lang po yan.
Ah, second hand lahat, ano.
Opo.
The next question naman, Idol, uh, saan mo na na-ride to for the span of two months?
Pinakamalayo, ano, Pangasinan pa lang.
Sa saan part ng Pangasinan?
Eco Park.
Eco Park? Saan ba? Sa Villasis? Sa pag, kasi pag nagla-La Union ako, nang, nang dadadaan ako doon, uh, Rosales, Villasis, uh, ano ba yun? Yung ah, uh, yung season, yun, bago mo ano yun, bago mag-La Union yun eh. Tsaka yung ano, Binalonan eh.
Opo, doon po.
Ah, sa Binalonan.
Opo.
Ayun, uh, ito nga yun, ito nga yung general background sa kanyang uh, Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Ayan, uh, Cannondale Trail seven, ayan, na X C Hardtail mountain bike frame. Ito kasi branded to, no. Wala nakalagay kung anong klaseng mat, uh, aluminum, no. Kasi sa mga generic aluminum sixty sixty-one at saka seven zero zero five. Ito kasi custom uh, aluminum katulad ng Giant. Uh, twenty-niner to, no.
Opo, medium.
Yan, twenty, yan, uh, size medium or size seventeen. Yan, old school yung frame, no. Uh, straight or non-tapered yung uh, head tube, tapos uh, yan, fully external, yan, full external cable routing. Uh, pang B S A threaded na bottom bracket shell, uh, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay I S or International Standard. Yan, so next naman sa kanyang rigid fork, yun, nakakita ulit ako ng sa wakas, no, uh, Mosso M five. Yan, Mosso M five na aluminum seven zero zero five. Yan, mas mataas na ano to, mas mataas na grade na aluminum kaysa dun sa sixty sixty-one. Uh, universal size on one, uh, or one size fits all. Ilagay ko na na sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube na to, yan, uh, straight or non-tapered din. Uh, quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount. Next naman sa kanyang cockpit, so ito yung kanyang M T B handlebar. Ito yung uh, galing sa stock ng Science, no? Science na built bike. Uh, aluminum sixty sixty-one, uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter, straight na may konting back sweep. Then ang lapad nito, estimation ko mga six hundred forty millimeters. Yan, next naman, yung kanyang makinis na stem, Goldix G T R na one hundred millimeter ang uh, haba, no? Then yung angle na, sabi mo, neg ayun, na uh, negative seventeen degrees.
Negative seventy.
Then sa Sa ano naman, sa integrated headset niya, Mountain Peak ba to?
Mountain.
Yan, Mountain Peak na seal bearings. Uh, next naman sa kanyang seat clamp, uh, ano to, May, May June?
Medyo.
May June na aluminum Allen type thirty-one point eight millimeter diameter. Sa, sa seat post naman, wake na aluminum sixty sixty-one na four hundred millimeter ang haba, thirty-one point six, ah, twenty-seven point two, I'm sorry, twenty-seven point two millimeter ang diameter. Yan, setback na may single bolt clamping system. Next naman sa kanyang saddle, kahubog ng Fizik Arione, pero ang brand naman na nakalagay dito is Ardently. Yan, na walang butas sa gitna. Carbon ba to? Ay, hindi. Medyo ano no, medyo manipis yung foam, tapos konting flex, then uh, steel railings. Uh, so far, for the past two months, ano naman yung review mo dito sa saddle mo? Comfortable, uh, comfortable pa.
Opo, komportable.
Yan, so ito yung uh, feedback niya dito. So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yan nga, pambansang drivetrain to, one by yan, sinisipon ako. Whew! So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Yan, first time na ako nakita ng Cole na shifter. Ilang speed na ulit to, idol?
twelve speed.
Ayan, twelve speed na Cole, no? Ngayon ako nakita ng Cole na shifter. Yan, uh, next naman sa kanyang chain ring at crank, crank naman, yan, balik tayo sa pambansang M T B crank na I X F Janco na Halotech. Uh, one hundred seventy-five millimeter, ah, one seventy, yan, one seventy millimeter ang crank arm, pang purpose built na pang three by one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Then, yan, naka, naka Halotech threaded bottom bracket. Ah, uh, I X F din yung ano, yan, I X F din yung Halotech threaded, threaded bottom bracket.
Opo.
Yung ano naman, idol, yung uh, chain ring mo na rounded. Anong brand nga ulit ito? Z T T O?
Toseek. Toseek.
Ah, Toseek pa rin, sorry. Toseek. Toseek na thirty sixty, ano?
thirty-six.
Yan, thirty sixty. Then, ito naman kanyang, ano yung ano mo? Ang gaan nga. Ang gaan ng R B clipless pedals mo. Eh, may idea ka ba kung anong brand nito?
Wala ko eh.
Yung hubog kasi nito Shimano. Kasi uh, mukhang Shimano na old school na ano no, na R B clipless pedals. Pero, yan, may, yun nga alam, may kalog, no? Yan, paano mo na sa mekaniko to? Para, kasi hindi, hindi gaano kasi ano yung power transfer kapag gumaganon yung pedal eh. Yan, unknown brand pala to, no? Kasi walang nakalagay eh. Yan, so next naman, yung uh, chain naman niya, ilang speed yung B G Sport mo?
ten speed.
ten speed. Tapos dito na nagkakaiba-iba eh. Uh, kasi yung shifter na twelve speed. Ito, ten speed na V G Sport, no? ten speed. Then yung uh, M T B cassette sprocket mo, Z T T O na eleven, eleven twenty-five na ilang speed?
twenty-five.
nine speed. Then ito namang R D niya, yan Shimano Deore na M five one twenty-two kasi may clutch to eh. Uh, na, pwede to sa ten or eleven speed. Pero ito naka-tune up sa nine speed, no?
Opo.
Kasi nine speed lang yung kanyang sprocket. Yan. So ito nga yung diskarte niya dyan, no? So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang rigid M T B. Next naman sa uh, wheelset, ito yung kanyang gulong. Yan, C S T tires dot com na yan, twenty-nine by yan, two point one zero na wide bead na X C tire.
two point ten.
Tapos dun sa rims mo ulit, Sagmit, ayun, Sagmit Brooklyn na tinanggal yung uh, pintura, no?
Pro.
Aluminum double wall and thirty-two holes. Then spokes and nipples, Ragusa. Yan, Ragusa, tinanggal din yung pintura, no? Then uh, yung M T B hubs naman niya, Maxon Stroke uh, uh, one point zero. Uh, pagkatanda ko kasi three poles treated, no?
Opo.
Yan, so i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan, yan guys, no? Yan yung uh, Maxon Stroke M T B hubs kapag naka free wheel. Yan, then last na lang sa kanyang brake set. Shimano, pero old school. Uh, Shimano M three five five. Yan, na hydraulic brakes and dual piston. Yung sa kanyang disc brake rotors, magka, magkaiba doon sa harap tsaka sa likuran. Sa harap, mukhang Shimano eh. Shimano nga, no? Shimano, ah, hindi, ano to?
S L X.
Uh, R, ano? S M R T, hindi lang. S M R T one zero dash S. Yan, yan yung ano. Ah, uh, center lock pala to, no? Yung front hub niya kasi, yung front hub niya kasi naka-center lock. Yan. Yung Maxon Stroke kasi, ano lang to, uh, pang rear lang. Then yung sa rotors niya, sa likod, uh, ano naman to, uh, SRAM center line. Yan. Uh, fixed type naman, ito flow, uh, medyo floating, no? Pero parehas na one hundred sixty millimeter ang diameter. Yan. So idol, magkano yung total cost nito nung binili, ano, nung binil mo?
Siguro nasa ano lang, seven na, seven K.
Ayun, seven thousand, no? Yan, ito nga yung uh, Cannondale Trail seven Rigid M T B. Yan. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang poging-pogi Rigid M T B, comment na lang ninyo sa comment section down below. So idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa mga kaibigan ko dyan. Ensayo na ako.
Oo. Yan. So maraming maraming salamat, idol, no?
Salamat din.
Yan sa pag-budget ng iyong Rigid M T B. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Uh, don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.